Yun mga matik, magandang magandang hapon mga matik. Ayan, nilagyan ko na siya ng patunog. Ngayon mga matik, susubukan na natin yung ating Batman na ginawa. Ngayon lang tayo may pagkakataon. Ayan. Ngayon susubukan ko na mga kamatik nang mapalipad na. Tara mga kamatik, habang maganda ang panahon ngayon, mainit-init pa. Yan ang malaki nating Batman mga kamatik. Try natin kung lilipad. Tara na. Magandang magandang araw, ito na. Susubukan na natin itong Batman. Ayan, mata pa lang. Hindi ko na siya nilagyan ng kulay pula mga matik. Purong itim. Na nakauwi tayo ng maaga. Kaya ngayong araw, sakto malakas yung hangin. Susubukan na natin. Sana lumipad to mga matik, nilagyan ko pa siya ng patunog. Ayan mga matik, para maganda pakalipad. Sana lumipad mga matik. Ngayon ako lang mag-isa magpapalipad nito, kayang-kaya naman kahit mag-isa. Ayan, malapit na mga matik, makikita nyo na, ang ganda ng hangin, no? Sana mapalipad natin ito ng maganda at maayos mga matik. Yun, nagsisitakbuhan pa yung mga aso mga matik. Ito ang ating Batman mga matik. Yan mga matik, nandito na. Papakita ko na sa inyo pagkalipad na. Subukan na natin siya mga matik. So set up ko muna mga matik. Yun mga matik, lipad na yung ating Batman mga matik, oh.
Natin dito nga ako. Ay! Tabi dyan, tabi dyan. Saan? Ayun si Batman. Ayun si Batman, oh, kita. Ayun si Batman lumilipad, gog. Bye-bye, Batman!
Medyo nasa area siya, hindi natin masyado makita mga matik, sobrang taas.
Pogi si Batman, lumilipad.
Ba!
Yan mga matik, pinakita ko lang sa inyo. Hanggang dito na lang. Salamat.
Si Batman. Kay Spider-Man, okay Batman, kay Wolverine.